Pangalawang alarm na ito, mga kaibigan, nandito pa rin tayo ngayon sa Marikina River. Ayan, mga kaibigan. Ayan, hindi na makita yung pasyalan ng Marikina. Second alarm na po ito, mga kaibigan. Ayan. Ang mga residente ay nagsimula ng lumikas. Ay, ito, talaga naman. Ayan, sa mga malapit dito nakatira, mga kaibigan, mag-ingat po kayo. Oh. Oras natin ngayon, mga kaibigan, alas 6 ng hapon. Ayan. At sobrang taas na ng tubig. At titignan natin sa baba kung anong level na ng tubig. Ayun, mga kaibigan, no? Umabot na ng 17 ang level ng tubig dito sa Marikina River. Ito, mga kaibigan, galing ako sa trabaho at hindi ako makauwi ng Cainta dahil pati kalsada ay talagang lubog na simula sa Santa Lucia hanggang Cainta. Kaya mag-aantay na lang ako dito hanggang bumaba ang baha. Baka gabihin ako hanggang alas 10 ng gabi.